Sino ang lumikha sa Diyos? Naitanong mo na ba, sino ang lumikha sa Diyos? Kung ang lahat ng bagay ay may pinagmulan, sino ang nagpasimula sa Diyos? Isang malalim na tanong. Kaya hatiin natin ito sa mas madaling paliwanag. Punto uno. Pag-unawa sa sanhi at epekto. Sa ating mundo, ang lahat ay may dahilan o pinagmulan. Ang puno ay nagmula sa buto, ang gusali ay itinayo ng mga manggagawa, at tayo ay narito dahil sa ating mga magulang. Pero naaangkop ba ito sa Diyos? Talata sa Biblia. Exodo tatlong talatang labing apat. At sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako nang iyan." Ibig sabihin, ang Diyos ay umiiral sa kanyang sarili, wala sa kanyang lumikha. Punto dalawa. Ang kalikasan ng Diyos, di tulad ng lahat sa sansinukob, ang Diyos ay hindi sakop ng oras, espasyo o materya. Siya ay walang hanggan, walang simula at walang katapusan. Sa madaling salita, siya ang walang pinagmulan na sanhi o ang kinakailangang umiiral na nagsimula ng lahat ngunit hindi kailanman nilikha. Talata sa Biblia, Awit siyamnapu talatang dalawa. Bago nalabas ang mga bundok o bago mo nilikha ang mundo at ang sanlibutan, mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan, ikaw ay Diyos. Bago pa ang lahat, naroroon na ang Diyos. Siya ay Diyos. Siya ay walang simula. Punto tatlo. Lohikal na paliwanag. Kung ang lahat ay nangangailangan ng lumikha, kung gayon ang lumikha ng Diyos ay dapat ding may lumikha, at tuloy-tuloy ito ng walang katapusan. Tinatawag itong infinite regress at ito ay hindi lohikal. Dapat mayroong unang dahilan, isang bagay na umiiral ng walang lumikha, at iyon ay ang Diyos. Talata sa Biblia, Pahayag dalawampu't dalawa, labintatlo. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. Siya ang simula at wakas, hindi siya nilikha. Punto apat. Agham at pananampalataya. Maging ang agham ay nagpapakita na ang universo ay may simula, na nangangahulugang mayroong isang bagay sa labas ng oras, espasyo at materya na nagpasimula ng lahat. Ang Biblia at maging ang mga pilosopikal na argumento ay naglalarawan sa Diyos bilang walang hanggan at hindi nilikha. Talata sa Biblia, Genesis Kapitulo uno. Talatang uno, Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Bago pa mayroong anuman, naroroon na ang Diyos. Pangwakas. Kaya sino ang lumikha sa Diyos? Wala. Ang Diyos ay ang walang pinagmulan na sanhi, ang walang hanggang umiiral na naroroon bago pa ang lahat. Ang tunay na tanong ay, naniniwala ka ba sa Kanya? Ano ang palagay mo? I-comment mo sa ibaba. Mag-like and subscribe ka na din.